Kasi yan, yan po, sinusot ang medal niya, ang dami yun. Paano, paanong, ano yan, mga anong award yun?
First honor po.
Tsaka,
Saka, ano po, best, lahat po ng best. Lahat po ng, ah, ano po lahat.
nakuha niya. Eh di pati kakulitan, nakuha mo. <laughs> Ah, ah, tingnan niya po nga po ko. Apo namin, no. Ang daming award, oh. Hmm. Talaga dito para ako rin ay maano mo ng award. Ah, tingnan mo. Kunan mo nga kami dalawa. Halika rito, ano. Pati ikaw dito ka. Oh. Halika dito. Ito po, oh, baka ma- ito po yung dalawa ko po.
Baka mano ka pa?
Oh. Wala po yung ano eh, wala po yung panganay. Ah, tingnan nyo, dami pong award oh. Si Kulit mo.
Ah, okay na po.
Galing pala, hindi pala, hindi pala lugi si Papa mo sa inyo eh. Yan nga, mag-aaral ka mabuti.
Ibigay daw po niya kay daddy niya.
Oh. Nakita naman ni Glenn yan.
Opo, nung ano. Lahat po ng award nakuha niya.
Yan, dami.
Pakita mo na kay Lola yung sulat mo.
Eh, eh di ang dami tuwa dyan eh.
<laughs> Pati yung sayaw niya, napanood niyo po?
Yung, hindi ko doon napanood yun.
Yung sayaw niya? Anong ano po?
Hmm.
Pangalan ko po po.
Ah, tingnan mo. Mga sulat niya, pinakikita.
Open water.
Hmm.
Wait lang. Ito pa po sa likod.
Ayan, kabila, ayan, ito. Ito. Ito.
Kakatapos lang po pala ng...
Hmm.
Ano pangalan ko?
Nakikita yung ano, yung mga sulat niya. Hmm. Dig, mabuti nga, maganda ka na sumulat din dyan.
Maganda nga po yung sumulat kasi kay Leroy.
<laughs> Si Gerald. Tingnan niyo po.
Ito po yung sayaw niya. Ito po yung gra- ano.
Hmm, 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 ayan.
Mm.
Hmm, ito.